So what's up guys? Good day sa ating lahat. So for today's video guys ay aayusin natin yung problema ng ating unit. So ang ating unit ay nagkakaproblema ngayon dahil dito. Yan. So itong slide lock or slide stopper is umaalog. Yan. So yan yung ano niya, di ba? Ganyan dapat siya. So once na ipinuputok ko yan, uh, bali lumuluwa yan, lumalabas, ayan, gumaganyan, bumubuka ng paganyan. So dahil nga maluwag siya, ayan oh, maalog. So nagkaroon ng problema yung ating slide stopper or slide lock. Siya yung nag-i-slide lock na ganyan. Ayan. So pag pinuputok ko siya, ang nangyari, parang ayan, lumuluwa na ganyan. Ayan oh. Ayan. Lumalabas siya habang pumuputok ng pumuputok. Tapos katagalan, pag naubos na yung B Bs, is hindi siya mag-i-slide lock dahil lumuwa na nga siya. So kahit may harang siyang ganyan, lumalabas tong dulo. So yun yung gagawin natin ngayon. Gagawa natin ng paraan. So ayusin lang natin yung camera, no? Yan. Hirap pagka ano, wala kang taga-camera. So tanggalin natin. So tanggalin ko muna yung So tanggalin muna natin yung slide guys. Yan.
So, eto, tanggalin natin dahan-dahan. Tapos, ito, tanggalin din natin dahan-dahan. Kasi may spring yan dyan sa loob. So, ayan yung spring niya guys, oh. Yun, kita niyo yung maliit na yun. Yan, oh. Pipigilan mo lang maigi yan para hindi tumalsik yung spring. So, ayan yung maluwag guys, oh. Oh. Kita nyo? Oh. Dapat hindi yan siya maluwag. So, ang gagawin natin paraan dyan is eto. Hindi natin alam kung eto ba yung may problema or yung butas niya. Lumuwag yung butas, so ito is uh, napudpod ka ano niya. Bagay, bihira lang naman siyang gumanon. Uh, magganyan-ganyan. So, walang tendency magkapudpuran sila. Pero hindi natin alam yung dahilan bakit maluwag na siya. Ano, maalog siya, kikita nyo. Ayan, oh. Oh. Yan yung play. Yan yung play niya, oh. Oh. Hmm. Hmm. Maalog siya. Ayan, oh. So, gagawin natin paraan. Linisan muna natin ng konti ito. So, ayan, hindi naman na siya madulas. Wala na siyang langis. Yung mga ano na inilalagay natin dito, tawag niyan, uh, silicone oil. So, meron akong panliha rito. Lilihain ko siya ng konti para kumapit yung lalagay natin. So, naghanap na ako ng panlagay dyan. Ito. Foil to guys. Ito yung manipis na foil. Ah, teka. Ayan. So, itong foil na to guys, galing to sa gamot. Ito, mga ano ng gamot. So, kailangan manipis na foil ang gamitin natin dahil pag makapal, uh, mahirapan siyang pumasok. Yan. So, papantayin natin yan.
Yan. Tapos, sana siya. Check natin, baka mahulog. Sukatin natin. Tama na. Hirap pagka wala tayong cameraman. Yan. Yun, saktong-sakto yung bilog niya guys. So, maglalagay na tayo ng super glue guys. Yan. Yan o. Three frag. So, konting-konti lang. Yan. Yan lang. Hmm. Yan na guys, nakadikit na siya. Ngayon, magkakaroon ng pagsi-, pagsikip ngayon yan dyan sa butas. Maaring sumobra pa yung foil. So, tetesting natin kung sumikip. Ayan, sikip na siya guys. So, ngayon, dahil masikip siya guys, maganit ngayon yan. Ayan oh, medyo maganit. Hindi yan ngayon kayang itulak ng spring. So, re-remedyohan mo ngayon yan. Gagawan mo ng paraan para lumuwag. So, gagamitan mo yan nito ngayon para medyo numipis. Para medyo numipis siya. Ayan.
Hindi ko maintindihan kung bakit nagkaganyan siya, lumuwag. Hindi ko naman ginagamit yung ano na yan pagka nag-aano ko, nag-aalis ako ng slide lock. Hindi ko ginagamit yung, hinihila ko lang yung ano, yung slide para bumalik. Hindi ko siya pinipersa na i ano. Ayan, medyo kumintab ng maigi yung yung ating ano, foil. Ulitin ko guys ha, foil yan itong yan oh, gamot. Foil nung gamot. Kasi yun yung manipis. Yun. Yun guys oh. Wala na siyang alog. Mm. Mm. Wala nang alog guys oh. Ngayon, medyo magaan naman siyang ano, tingin ko kaya siyang itulak ng spring. Oh. Wala siyang alog. Mm. Masikip na masikip siya guys. So, okay na guys. Ngayon, susubukan nating assembling uli. So, ito yung spring. Yan, delikado yung spring na yan. Minsan, na ano yan, napuputol yan guys. Kaya, iingatan nyo yan. Yan oh. So, napanood nyo yung paano ko ginawa yun guys, no? Yan. Yan oh. So, ibabalik natin siya ngayon guys. Sinasabit yung ano, yung kabilang dulo, sinasabit doon. Kita nyo ba? Yan oh. So, yun yung kabilang dulo. Meron parang ano yan dyan, nakatupi na pansabit para sumabit siya ron sa kabilang side. So, ibabalik na natin guys, no? Yan. Yan yung pagbabalik. Pero mas madali. Nasaan na ba? Ayun. Gaganyan natin guys. Pagbalik. Yan. Gaganon natin pagbalik. Pipigilan natin doon sa ilalim. Tapos, kailangan sure mo na hindi mo bibitawan kasi baka tumalsik. Pag tumalsik yan, goodbye. Bili ka bagong spring.
Yun, naikabit ko na guys. Oh. Hindi ba? Yan oh, lakas ng spring guys oh. Oh. So yun guys. Ibabalik na natin ngayon yung cover, yung grip. Tawag na to? Grip cover ba tawag na to? Yan. Polymer lang yan guys. Full metal yung ating frame, lower frame. Tapos yan lang yung polymer plastic. Yung pinaka-grip niya. Sa, yan yung mga W E M ninety-two. Full metal yung frame niya, pati slide. Ang pinaka-plastic lang sa kanya is ito. Yan. Lahat yan. Trigger, hammer, metal lahat. Ah. Tapos yung slide niya, metal din. Barrel, metal. Ano siya? Zinc alloy. Diecast. Oo. Metal yan. Metal lahat. Ang plastic lang is yung uh, nozzle. Yung nozzle lang ang plastic. Lahat sa slide is metal. Ang frame, metal, trigger, metal. Lahat, uh, hammer, metal. Ito lang ang plastic. Yan. Okay. Hmm. Yun, oh, guys. Tapos, lahin natin. Yan. Lakas ng spring niya. So, yun guys, oh, wala na siyang alog. Hmm, hindi na siya lumalabas. Hmm. Hindi na lumalabas. Oh, wala na siya. Dati pagka hinatak, putok-putok ako, putok ng putok. O kaya nag-slide lock siya. Pag tapos niya mag-slide lock, maitutulak mo siyang pabalik. Ngayon, wala na. Oh. So, yung guys, ganun natin na-fix yung ating uh, unit. So, tetestingin naman natin kung mag-slide lock siya. Tanggalan ko lang ng bala tong ano.
Ayan. So ayan guys, wala nang bala yung ating magazine. Tetestingan natin kung mag-slide lock. So ayun guys, gumana. Slide lock. Diba? So ibig sabihin, gumana yung ating ginawa. Bunutin natin. Hilahin natin, hindi natin ibabalik. Op. Oh, hindi gumagana yung ating <laughs> mukhang masyadong malakas yung tulak ng ating ano. So ayun, may problema pa rin tayo. Ayaw bumalik ng spring. Siguro dahil masikip. Pero hindi naman problema yon. Pwede naman nating tulungan yan. Hatakin lang natin ng konti, tapos ibaba. So siguro sa mga susunod na video, lulutasin ko yung problema na yan. O dahil siguro medyo sumikip nga siya. Medyo masikip kaya ganon. Ah, nahirapan siyang itulak ng spring. Pero katagalan, luluwag din uli yan. So sa ngayon, ganun na muna guys. Pero at least nasolusyonan ko yung maluwag na ito, ano ba to? Ah, slide lock. Kasi ang dati, nung hindi ko pa siya ginagawa ng paraan, yada puputok ako guys, umaangat na umaangat yan. Hanggang sa bukang-buka na siya rito sa gilid. So ayun guys, nagawa na natin paraan. Ayan. So hanggang dito na muna guys. Thank you very much sa inyong panonood at sana may natutunan kayo sa pag D I Y ng inyong mga unit na M ninety-two Beretta. So God bless us all guys. Thank you, thank you. So ayun guys, nakalimutan ko pala na ano, na kanina may ano pala siya, may magazine, kaya pala ayaw maalis yung slide lock. So testingin natin uli ngayon. Naalala ko nga pala, ayan. Okay. Ah, tutok natin. Bala ba? Bala pala guys. <laughs> Tanggalin ko muna yung bala. Ano ba yan? So putok natin dito sa unan. So ayun, nag-slide lock na siya guys, no? Tatanggalin natin yung magazine. Tapos hilahin natin. O, di ba? So kanina nakalimutan ko may magazine pala. So ayun, wala naman palang problema na, gumagana. Okay na yung unit.